Isang lalaki patay sa pamamaril sa Quezon City. Nangyaring pamamaril huli sa CCTV si Bien Manalo sa detalye. Kuha sa CCTV na ito ang pagdating ng isang lalaking nakasuot ng helmet at long sleeve sakay ng motorsiklo sa kahabaan ng Kalambas Street, Barangay Salvacion, Quezon City na tila may inaabangan. Maya-maya pa ay tumigil ang motorcycle rider sa tapat ng lalaking nakahinto sakay ng kanyang motorsiklo at ilang saglit lang ay dito na pinagbabaril ng motorcycle rider ang lalaking nakahinto. Dead on the spot ang biktima na may mga tama ng bala ng baril sa ulo na agad nitong ikinasawi. Ayon sa mga tanod ng barangay na unang rumesponde sa pinangyarihan ng insidente, isang concerned citizen ang dumulog sa kanila kaugnay sa narinig nito mga putok ng baril sa lugar. At dito na tumambad sa kanila ang isang nakahandusay at dugoang lalaki. Bilang BPSO po, pinuntahan po wow. agad namin yung lugar at nakita po nga namin yung tao is nakatumba na po. Nagpapunta na po ako ng isang tanod sa station 1 para humingi po ng assistant at ako naman po ay naiwan para bantayan Napag-alaman na hindi taga-barangay ang lalaki at nakilala ng isang 21 taong gulang na residente ng Pasay City. Sa totoo lang po, no, po namin siya agad, hindi namin siya na residente po siya ng barangay sa Bukod sa mga basyo ng bala ng baril, narecover din sa crime scene ang dalawang pakete ng hinihinalang shabu na nakalagay sa maliit na compartment ng motor ng biktima. Patuloy ang investigasyon ng pulisya sa tunay na motibo sa pamamaril habang tinutugis na rin ang salarin. Bien, Manalo, para sa morning show ng bayan, Rise and Shine, Pilipinas!